Hello, hello, Goodyzens! Welcome sa panibagong episode ng Goody Addy's Point of View. Today, isang napapanahong usapan ang pag-uusapan natin. Need ba talaga maging bias sa mga politicians? Loyal ba tayo sa politiko o dapat ba sa bansa? Alamin natin kung ano ba talaga ang mas nakakabuti para sa ating mga Pilipino. Kaya sit back, relax, at samahan niyo ako sa discussion na ito. Unahin natin, ano nga ba ang role ng isang politician at anong role natin bilang citizens? Ang mga politicians ay representative natin. Ibig sabihin, sila ang boses natin sa gobyerno. Sila ang gumagawa ng paraan para sa pangangailangan at kagustuhan natin. Pero sa sistema ng demokrasya, ang bawat isa sa atin ay may karapatan at responsibilidad na magtanong, magdemand at magbantay. Hindi natin trabaho ang maging sunod-sunuran lang. Trabaho natin ang siguraduhin na tama ang direksyon ng mga pinuno natin. Kapag bias tayo sa isang politiko, nangyayari ang fan mentality. Yung tipong kahit anong gawin ng paborito nating politician, okay lang sa atin. Minsan, kahit obvious na may mali, pinagtatanggol pa rin natin. Pero ang tanong, para saan ba ang yang loyalty na yan? Para ba sa personal nating interes o para sa interes ng buong bansa? Sa pagiging bias sa politiko, parang binibigyan natin sila ng carte blanche. Ang ibig sabihin, parang binibigyan natin sila ng laya na gawin ang kahit anong gusto nila ng walang pananagutan. Paano kung mali na pala ang direksyon ng leadership nila? Hindi ba't mas makakabuting magtanong muna tayo bago tayo sumunod? Ang blind loyalty ay isang malaking problema. Kapag masyado tayong loyal sa isang politiko, nawawala ang pagiging critical natin. Hindi na tayo nagiging mapanuri sa mga ginagawa nila. Parang nagiging robot na tayo na kung ano ang sasabihin ng politiko, yun lang ang gagawin natin. Pero kung loyal tayo sa bansa, iniisip natin kung ano ang makakabuti para sa lahat, hindi lang para sa isang tao o grupo. Ito pa, Goodyzens, kapag loyal tayo sa isang politiko, kahit natapos ang termino nito, dala-dala pa rin natin yung loyalty na yon. Naghahanap pa rin tayo ng replacement na parang carbon copy nila. Pero paano kung may mas magaling, mas may karapat-dapat, pero hindi natin napapansin dahil sarado ng isip natin? Kung pipili tayo ng bansa over a politician, mas nagiging objective tayo. Imbes na mag-stick tayo sa isang tao, titignan natin kung sino ba talaga ang makapagpatuloy ng mga magagandang programa at proyekto. At kapag may bagong politiko na may magandang plano, hindi tayo magdadalawang isip na suportahan sila dahil alam natin na para ito sa ikakabuti ng bansa. Isipin niyo to. Kung pipili tayo ng bansa over a person, mas magiging maganda ang future natin. Hindi tayo magiging stuck sa cycle na paglipat-lipat ng loyalty tuwing may bagong elections. Imbes, magkakaroon tayo ng continuous progress dahil susuportahan natin ang lahat ng magagandang ideya kahit sino pa ang nagpo-propose.
Isa sa pinakamahalagang bagay na dapat nating gawin bilang mamamayan ay ang mag-evaluate ng mga politiko base sa kanilang performance, hindi sa kanilang mga pangako o personality, kundi sa kanilang mga nagawa. Kapag loyal tayo sa bansa, hindi tayo bulag na sumusunod. Tinitingnan natin kung nag-deliver ba sila ng resulta. Dahil sa huli, ang resulta ang magbibigay ng tunay na pagbabago. Kapag titignan natin ang performance, makikita natin kung sino ba talaga ang nagtatrabaho para sa bayan at sino ang puro salta lang. Kaya importante na lagi tayong updated, na nagbabasa tayo ng balita, na kinukumpara natin ang mga nagawa ng iba't ibang politiko dahil dito, mas nagiging informed tayo at mas kaya natin pumili ng tama. Goodyzens, tandaan natin, tayo ang boss. Ang mga politiko, kahit gaano pa sila ka-powerful, sa totoo lang, empleyado lang natin sila. Tayo ang nagbibigay sa kanila ng kapangyarihan at tayo rin ang pwedeng bumawi ng kapangyarihan na yan. Kaya naman, it's our duty na siguraduhin na ang loyalty natin ay sa bansa, hindi sa isang tao lang. Kung loyal tayo sa Pilipinas, mas malaki ang tsansa na lahat ng politiko, regardless of their party or affiliation, ay gagawa ng tama. Kasi alam nila na hindi tayo bulag na tagasunod. Alam nila na tayo ang nagbabantay, tayo ang humuhusga. At kapag ganito ang mindset ng bawat isa, magiging mas maayos at progresibo ang ating bansa. So Goodyzens, ano sa tingin nyo? Kailangan ba talagang maging bias sa politiko? Loyal ba tayo sa kanila o dapat sa bansa? I-share nyo ang thoughts nyo sa comments below. Let's keep the conversation going. Kung nagustuhan nyo ang video na to, i-like at i-share nyo na rin para mas marami pang Goodyzens ang makapag-isip at makapag-usap tungkol sa topic na to. At syempre, don't forget to follow our FB page and subscribe to our YouTube channel para lagi kayong updated sa mga susunod nating discussions. Salamat sa panonood at tandaan, Pilipinas muna bago ang lahat. Kita-kits sa next episode. Ciao, ciao!